Hey everyone, again, this is Kuya SMB sa mga kapuso, mga Migs na patuloy sumusuporta kay Mygz Molino. And of course, sa Team Talk, Mega Love shoutout. And of course, don't forget to subscribe this YouTube channel sa inyo po to. Ngayon mga ka-idol, ating pag-uusapan regarding po doon sa mga hinanakit na mga against basher ni Mygz Molino na kahit yung kanyang pagkatao, pinapakialaman na. Okay? Dito, sa video na ito, ating pag-usapan po regarding po doon sa issues na pabalik-balik. Okay? Ang mga dahilan nila mga ka-idol kung bakit pabalik-balik nila ang issues kasi daw si Mygz Molino hindi nagsasalita, hindi pa nagsalita noon pa tungkol sa pagkamatay ni Mahal. Gusto nila yun marinig punto por punto. Ngayon mga ka-idol, kung may idea kayo, may opinion regarding these issues, kailangan ba magpaliwanag? Kailangan ba magsalita si Mygz Molino? Kailangan ba mag-live si Mygz Molino dito sa YouTube or sa social media tungkol sa pagkamatay ni Mahal? Please comment section below ora mismo. Ngayon mga ka-idol, ha? Ating pagpatuloy ang ating pag-uusapan ngayon regarding po doon sa issues na even mga tesorero pinaparecall nila sa mga supporters ng Mamigs noon. Ha? Ganun lang po doon ka idol grounded ng mga tesorero. Kasi sana sila ang mag-guide or sana sila ang mag-control sa issues na yon respeto sa pagkamatay ni Mahal. Ang problema, parang sila pa yung nangunguna na ma-explore yung issues na nangyayari sa pagkamatay ni Mahal. Okay, halimbawa lang mga ka-idol, ha? Kung magsalita si Mygz Molino regarding sa pagkamatay ni Mahal, ang tanong, maniniwala ba kayo? Isa pang tanong, titigil ba ang issue? Ganun lang po dun mga ka-idol, yung katanungan ni Kuya SMB regarding po these issues. Kasi lumalapad na. Ha? Lumalawak na ang mga vloggers against kay Mygz Molino. Ha? Dahil sa mga anik-anik na mga balita na pinapahiwatig ng mga vloggers against kay Mygz Molino. Yun lang po ang mga katanungan ni Kuya SMB, mga ka-idol. Kung magsalita si Mygz Molino and Kerry, Jetro Kerry, regarding po that issues na nangyari sa pagkamatay ni Mahal, Hindi kaya lalong lalala ang issue? Kasi sa napapansin ko, every video ng salita ni Mygz Molino, binibigyan ng masamang kahulugan. How much more sa pagkamatay ni Mahal? Ganun lang po dun mga kaidol katanungan ni Kuya SMB. Kasi mga paliwanag ng mga vloggers against kay Mygz Molino na titigil lang sila kapag magsalita si Mygz Molino. Ganun lang po dun mga kaidol. Yung gustong ipahiwatig ni Kuya SMB regarding po doon na issue na yun. Ha? So hindi ko man ibig sabihin na this video pinapangunahan ko si Mygz Molino. Ang point ko dito, makakatulong kaya kung magsalita si Mygz Molino sa social media, sa Mamigs community, ha? Na ma-stop, na maitigil ang issues. For me, opinion ko yung SMB, malabo mangyari yun. Unang-una, nandyan yung mga team Palakol. Every words na binibitawan ni Mygz Molino, binibigyan nila ng kahulugan na magkaroon sila ng sariling content. Ano bang ibig niyong sabihin na kailangan magsalita si Mygz Molino? Ipaliwanag ng sa inyong lahat. Even the tesorero, hindi siya nagsalita. How much more sa mga supporters? How much more sa atin as a vloggers? Ganun lang po dun. Madepende na lang siguro kay Mygz Molino kung magsalita siya. Kung ready na ba siya. Ipaliwanag sa publiko ang pagkamatay ni Mahal. But privacy na po niya yun. Alam niyo naman eh, nakita niyo sa issues, nakita niyo mga balita na nangyari kay Mahal. Kailangan bang ipaliwanag? Ah, di ba ang gusto niyong paliwanag? Ang gusto niyong marinig kay Mygz Molino regarding sa issues, regarding sa videos ng mga haka-haka. Ha? Ganun lang po dun. Kasi, I conclude na yung videos na yun, madali lang tayo mag-edit ngayon, mga kaidol. Kung may legit yung mga ginagawa nila, legit yung kanilang mga evidences laban kay Mygz Molino, bakit hindi sila umaapila ng kaso? Marami naman korte dito sa Pilipinas. Bakit hindi sila umapila? Kaya paano yung kagustuhan nila na mapabagsak si Mygz Molino, magawa nila. Ipakulong si Mygz Molino. Ipakulong si Jetro. Yun lang. Kung makulong dalawa, siguro masaya na kayo, right? Kasi yun ang kagustuhan po ninyo eh. Na malugmok, na madapa si Mygz Molino. At kayo na ang mananalo sa tunggaling ito. Kasi nangyayari ito, comparison eh. Ang nangyayari ito, comparison.
Ha? Ang point lamang ni Kuya SMB, wag naman sana na dumating sa points na yon na magkakawatak-watak tayo. Yun lang ang point ni Kuya SMB. Kaysa pairalin natin yung pride natin bawat isa. Pairalin natin yung yabang ng bawat isa. Oo na. Para sa iyong sarili, you are magaling, magaling ka. Yun ang pag-iisip mo eh. Wala kaming magagawa, tayong mga tao, may kanya-kanya tayong prinsipyo, may kanya-kanya tayong paniniwala ng bawat isa. Kung gusto mong i-explore yung talento mo, kung gusto mo i-explore yung knowledge mo, kakayahan mo, you do it. Buhay mo yan, sarili mo yan, na kailangan mo na ikaw ang gagawa ng paraan, paano mo yan maipalago ng maayos at makikilala ka sa publiko. Yun na naman kay Kuya SMB, mga ka-idol. Ang rason lang nila, ulit-ulitin namin ang issues na ito, issues palaka. Kapag hindi si Mygz Molino magsalita tungkol sa pagkamatay ni Mahal. Kung magsalita si Mygz Molino, medicines ba yon? Gamot ba yon na tumigil ang issues? Or gamot yon para lumawak ang issues? Alam ko, maraming naghihintay ng mga vlogger dyan kung magsalita si Mygz Molino tungkol sa pagkamatay ni Mahal. Kahit maganda ang salita niya, purpose niya, gagawa niya ng kahulugan na isingit yung confused ng tao na hindi maniwala. So ano mangyayari? Malaking issue ang mangyayari. Ganun po dun kapag magsalita si Mygz Molino. Hindi ibig sabihin na, ulitin ko, na pinapangunahan ko siya. That is the best way na isa kasi alam naman ng karamihan sa pagkamatay ni Mahal, ano ang dahilan? O bakit ano kailangan pa ipaliwanag? Ipaliwanag nung si Mahal nasa poder, kailangan ba si Mygz Molino magpaliwanag ng si Mahal na nakatira sa kanila? May paliwanag ni Mygz Molino yung mga hinanaing ni Oprah Myrna na pinalabas ng mga issues not again, not good for Mygz Molino. Ganun bang gusto niyo ipaliwanag? Regarding po doon sa personal ni Mygz Molino, wala tayong pakialam doon kasi buhay niya yan eh. Ang ating pinag-uusapan dito, ang pagkamatay ni Mahal, ano ang dapat gawin na maging maayos ang lahat. Yun lang sana kay Kuya SMB. Hindi na kailangan na murahin pa kung sinong mga vlogger nag-content nito. Hindi na, kasi nandun pa rin naman yung respeto ni Kuya SMB sa kanila. Kaya respetuhin ko yung kanilang content. Basta ang atin dito, regarding sa issues ang ating pinag-uusapan. Not related sa ating Buhay at buhay ng vlogger, buhay ninyo kung ano pa man. Ang atin dito pinag-uusapan about issues sa pagkamatay ni Mahal. That's it. While sa mga personal buhay mo yan, wala na akong pakialam doon. Buhay mo yan. That's your privacy. Hindi na ko na kailangan paliwanag. Okay? Kasi ang nangyayari dito sa issue ng pagkamatay ni Mahal, even sa pagkatao ni Mygz Molino, nadadali na rin. Hindi ko alam kung bakit may ganong tao. Even sa wala tayong magawa kung ganun si Mygz. Kung ganun paniniwala niya si Mygz Molino, si Mygz Molino ay bisexual, si Mygz Molino man yan, o tomboy man yan, o si Mygz Molino ay bakla man yan, wala na kayong ano doon, pakialam. Kasi buhay na yun. Ganun lang po doon mga kaidol. Kasi ang pinag-uusapan dito about issues, not personal life of Mygz Molino. Yun po ang ating sana maunawaan natin ngayon dito. Ha? Ganun lang po mga kaidol ang angkang kong Kuya SMB. Ako hindi ko na kailangan mangaway sa inyo, hindi ko na kailangan mamburaot sa inyo, hindi ko na kailangan na baluharuhain, ang term ng Tagalog na yon, murahin kayo. Ha? Ganun po mga kaidol. Kasi kung magagawa ko yun, bela. That vlogger na aking kinukontent, magagalit lalo sa akin kasi pinakialaman ko yung buhay niya. Hindi naman siguro ko gaya ng mga Team Palaboy, even yung mga buhay-buhay, pinapakialam nila kahit walang katotohanan, wala, birada, importante may content sila. Ganun lang po dun mga kaidol. Ha? Kasi nga, iniisip nila, ang target nila, purpose nila, buwagin, sirain, sunugin, ipabagsakin ang founder, ang mga tao, lapit kayo sa akin. I am now your founder, not Mygz Molino. Yun ang gusto nilang ibig sabihin ng kanilang mga plano noon na naudlot ngayon dahil din sa kasamahan natin dito sa Kabunso. Ganun lang po dun mga ka-idol, kay Kuya SMB. Okay? Yun po ang paliwanag din ko, yun din ang aking reaction regarding po doon sa mga vloggers na gusto magpaliwanag si Mygz Molino regarding that issues, na that issues is a very, very ano na, tagal. Ha? Matagal na po ang issue na po iyon. Ha? Kung gusto pabalik-balik, that's your choice. Ha? Respeto ko na po yun. Sana naman din na sa tamang way, nasa katotohanan. Okay? Kasi ang makakaalam lang po doon, huwag natin pangunahan, ay nandun si Mygz Molino. Okay? Hayaan na lang natin, paubaya na lang natin ang panahon kay Mygz Molino. Ha? Kung kailangan pa ba niya magpaliwanag, nasa kanya na po yun. Hindi nyo na kailangan utusan si Mygz Molino na magsalita. Ang tanong, sino ba kayo sa buhay ni Mygz Molino? Ganun lang po dun mga ka-idol. Ha?
Ang ating pinag-uusapan regarding lang po doon sa issues na nangyayari. Kasi maraming mga haka-haka na naglalabasan ngayong issues sa pagkamatay ni Mahal. Wow, pinanindigan nila yung nasa cellphone nga na na-open daw na may nakapano mga videos, may nakitang mga ginagawang kababalaghan si Jetro sa si Mygz Molino. Dapat yung ganong issues, kung nakita man ng Tesorero family, iniiwasan na sana. Okay? If they are professional na attitude. Kasi that way is labas na po yun sa pagkamatay ni Mahal. Okay? So, hindi rin natin alam na kung ano talaga nararamdaman ni Mahal na, kasi alam natin na mahal ni Mahal si Mygz Molino. So, there are many kinds of love. Love bilang kaibigan, love bilang as a yun nga, may partnership, love of awa. So, there are many kinds of love. Ah? So, hindi rin natin alam kung anong klaseng pagmamahal ang nararamdaman ni Mahal kay Mygz Molino. Ha? Ganun lang po doon. So, hindi rin po natin alam kung anong nararamdaman pagmamahal ni Mygz Molino kay Mahal. Kasi while tinanong sila regarding sa relasyon nila, wala naman, behave naman sila. Ha? Kaya kasi, kung may relasyon silang dalawa, sana doon during that time, they are proud na i-publish sa publiko yung kanilang pagmamahalan. Eh, tinanong naman sila kung may relasyon sila, eh, tahimik, wala naman silang comment regarding po doon. Ha? So regarding sa pagmamahal nila, hindi naman tayo nasa loob ng kanilang mga puso na alam natin. So sila po makakasagot niyan. Hindi po yung mga anik-anik ng mga vloggers, okay? Ganun po. Kung para sa inyo ginamit ni Mygz Molino si Mahal, maling term po yun. Ang good term, nagtulungan sila. Okay? Ito po ang hindi po nakakaintindi po. Okay? Ito po ang papel ni Mygz Molino sa Mamigs, ha? Sa Mamigs community. Si Mahal, para sa inyo, larangan na siya. Kilala na siya. Ha? Kasi even me, kilala ko si Mahal. Kahit wala pa, hindi ko pa kilala itong Mamigs. Kilala ko na si Mahal. Ha? Kilala ko na si Mahal. Okay. Anong point dito? Anong papel ni Mahal? Ang papel dito ni Mahal, kilala si Mahal sa mga tao. Anong papel ni Mygz Molino? Si Mygz Molino ang gumawa ng YouTube channel. Si Mygz Molino ang nag-edit. Si Mygz Molino naglakad, naglahat paano i-format itong kanilang YouTube channel na kung saan tayo na po ngayon. Yun ang papel ni Mygz Molino. So, regarding po sa langaw na yon, wala pong karapatan si Ma'am Lani. Sorry, Ma'am Lani, Ma'am Irene, sorry for this word. You have no right na magsalita kay Mygz Molino na langaw.
Kasi malaki ang papel ni Mygz Molino kay Mahal. Kaya because of Mygz Molino, nagkaroon this community. Sana lagi yung iniisip din, hindi yung kung para sa yung pagkakamali ng tao. Isipin nyo din sana yung goods na nagawa din ng tao para kay Mahal. Hindi yung lagi yung mga mancha, grounded, ang lagi yung sasabihin sa mga tao. Kasi ang nangyayari po dyan, kayo po ang nagiging masama. Ganun po ang nangyayari po mga ka-idol. Sana naman maintindihan niyo po, Ma'am Irene, regarding po doon. Okay? Na kayo po ang nagiging masama sa nangyayari na pinapalabas yung na si Mygz Molino ay naging langaw. Sana man nasa isipan po ninyo na si Mahal tumira kay Molino family, tinuring na tao, hindi langaw. Okay? Alam mo yung Ma'am Lani, YF Proof na tao yung pakisama nila Mygz Molino, nila kay Mahal, of course, Jetro. Kasi kung tinatadyakan niya si Mahal, sinasampal niya si Mahal, dinudaraan niya ni Mahal ng Molino, of course, ni Jetro, umalis na yon. Magsasalita na po siguro yun sa inyo. Ha? So ang akin lang naman dito is ang papel niyo po bilang sister brothers, dapat even hindi nagchat-chat si Jetro at saka si Mygz Molino, kasi alam niyo naman yung kapatid niyo under PWD, dapat lagi kayong tumatawag kay Mygz Molino, even kay Jetro, kumusta ang aming kapatid, ano, kumain na ba siya, may sakit ba siya, uminom ba siya ng gamot. Hindi ipapaubayan sa tao. Ngayon, nagkulang yung tao, tapos ganyan ang mga sasabihin po ninyo. So anong papel ninyo sa poder nila Mahal? Kasi ang rason ninyo na kinuha ni Jetro si Mahal, nilagay doon kay Mygz Molino. Okay? Nandiyan, nandun na po ang right kasi kailangan din, alam naman natin Mahal again is hardworking, na kailangan pumunta sa ibang tao to earn money. Okay? Ganun lang po doon. Sana naman din, isipin din po ninyo yung mga kabaitan na nagawa ni Jetro Mahal, ni Jetro at Mygz Molino kay Mahal. Hindi yung puro issues na nangyayari sa nakita yung mga video na yon. Kung may you have a proof, do you have an evidence regarding sa nagagawa kay Mahal, ha? Kaso yung cyber libel or ano pa man na dapat ikaso. Ha? Na kung paraan kagustuhan ninyo masunod. Kasi dito sa social media, hindi po ito solusyon. Ha? Ang social media ay hindi po ito solusyon na masolve ang iyong problema dito, na magkaroon ng justice si Mahal. Sana lahat makaintindi po. Ha? Ganun lang po dun mga ka-idol, ang kay Kuya SMB. Ako, Regarding naman po doon sa mga salita, kasi doon nanghihinakit, nagtabaw yung aking Tagalog, nanghihinakit yung mga tesorero dahil sa mga naging obligasyon ni Mygz Molino at saka ni Jetro kay Mahal nga nagkulang. Ha? Even sa pag-inom ng gamot, halimbawa lang, even sa pagdala sa hospital, sa actually during pandemic, mahirap magdala ng hospital, lalo kung walang proof na you are positive COVID-19. Dahil kung you are positive COVID-19, posibilidad na hindi ka mahahawaan ka din doon. So alam naman natin si Mahal na mahina ang resistensya. Ha? At mahirapan din si Mahal huminga that time. So, ganun lang po dun mga ka-idol. Sana lagi iniisip yung kagandahang kabutihan din nagawa nila kay Mahal. Oo. Kung may pagkukulang man sila, ulit ko ulitin sa inyo, siguro, nagkulang din kayo as a kapatid ni Mahal. Ha? Alam ko na do you much love, mahal natin si Mahal, lalo kayo kasi kapatid kayo. Ang akin lang naman, pag-unawa. Kung gusto niyo respeto, siguro, i-behave niyo na lang siguro yung ating mga bibi. Kasi alam naman ng karamihan sa nangyayari sa bago namatay si Mahal at pagkamatay ni Mahal ang mga dahilanan. Okay? Ang sigaw lang naman siguro ng mga, siyempre maraming mga etch dito sa social media, yung mga video, siyempre nakikiano din sila. Okay? Ganun na lang, respeto na lang po kay Mahal ang ating papairalin ngayon. Kasi patay naman si Mahal, respeto na lang po, matahimik ang kaluluwa ni Mahal. Na? Kasi ang nangyayari sa mga mix, medyo nagka, ano na, hiwa-hiwalay na, ha? Dahil po sa mga anik-anik na issues. So, ilan-ilan na dito kami sa Kabunso. Ang akin lang naman sana na nagsama sa mga all mga mix, nandiyan pa, patuloy sumusuporta kay Mahal, patuloy sumusuporta kay Mygz Molino, maraming salamat. Akala ko ako lang nag-iisa. Nandiyan pa rin kayo. Ako sumusuporta kay Mahal, it means to respect Mahal, at sa pagpapahalaga din, concern din, ika nga, sa kanyang pagkamatay na bakit until now, magulo pa rin. Ha? Ang sigaw pa rin ng karamihan, justice. Makakagawa lang po yan ng justice, mga karamihan, hindi po tayo. Makakagawa lang po yan, Tesorero family. Okay? Kung gusto nila ng justice, gumawa sila ng paraan na mabigyan ng justice. Nandiyan pa naman si Jetro. Nandiyan pa naman si Mygz Molino. Hindi pa yan nakalabas ng Pilipinas. Anytime, kung may mga ebidensya sila, proof na gano'n ginawa ni Mygz at saka Jetro, kasuhan nila. Ganun lang po doon. Hindi idaan sa issues. Kasi ang nangyayari, dinaan nilang sa issues dahil po to paninira kay Mygz Molino. Yun ang nangyayari tuloy ngayon. Ang naging masama, ma'am, kayo ang nangyayari. Kaya ang naging masama, why via, ano, Binabalita niyo yung ganyang mga nalalaman niyo tungkol sa cellphone according sa inyo, ang nag-point dyan is naninira kayo kay Mygz Molino. Hindi justice ang kailangan nyo. Ha? Kundi ang kailangan nyo, makasira ng tao. Ha? Paninirang puri po ang nangyayari po dyan. Ha? Lahat na lang ng mga binitawang salita kay Mygz Molino, hindi na makatao po. Ha? So hindi ko na rin po kailangan na murahin ka, hindi ko na rin po kailangan na babuyin ka because karorespeto ka po, ma'am. Alam niyo, nagkita na po tayo sa Inlayan. Tao po kayong kausap ni Kuya SMB, tao ko po kausap si Ma'am Lani. Ang akin lang naman ito, yung mga mistakes na dapat itama. Ganun lang po doon, alang-alang man lang kay Mahal. Respeto kay Mahal, na alam natin si Mahal patay na, sana hindi niya pinatulan yung mga anik-anik na issues na inopen din ng mga Team Palaboy. Kasi ang Team Palaboy, wala silang maibuka na issue, wala silang maibuka na paninira kay Mygz Molino. Kaya ang kanilang ginawa, yung previous na previous na issues, dinagdagan nila ng dinagdagan hanggang na-recall sa utak ng mga tesorero, ay ito na nangyayari nga ngayon. Okay? Sana naman, laging iniisip, ma'am, na si Mygz Molino wala siyang ginawang not good kay Mahal, pero yung mga nagsumbong po sa inyo, grabe naman po ang ginawa nila kay Mahal noon. Okay? Ganun lang po doon. Sana nag-post din kayo doon. Bakit kay Mygz Molino bawal gamitin? Kahit ako pwede gamitin si Mahal kasi nakilala ako sa Mamigs. So makakapag-beside po niyo yung mga supporters kung patuloy sumusuporta kay Kuya SMB, kung yung mga kakabunso suporta kay Kuya SMB, it's good for me. Ha? Kahit sino wala pong right na magsabi, "Uy, ikaw SMB, huwag kang sumuporta kay Mygz Molino. Ikaw SMB, you have no right pumasok sa Kabunso. Wala kang karapatan." Okay? Ha? Sino ba yung vlogger na yun? Si Just Ruth ba yung nagsabi nun? Si Just Ruth, ha? Isip-isip din Just Ruth before you talk, ano? Kasi ang nasisira dito hindi ikaw, community ng Kabunso. Okay? So if you are professional ano, person. Ganun lang po mga idol, ha? Kay Kuya SMB. Sana na maintindihan ng karamihan, maunawaan ng karamihan kung bakit hindi nagsasalita si Mygz Molino tungkol sa pagkamatay ni Mahal. Napaliwanag ko na yung mga una kong ano. Yun po. Kasi bawat bisan, kahit ano lang, I love you. Magsalita lang si Mygz Molino ng I love you, marami ng issue yan. I love you para kanino? I love you para saan? I love you lang, blah, blah, di ba? There are many ways, ha, na masira, dudugtungan, lalo lalo yung mga ibang team palaboy na grabe maghimay-himay ng salita, ha, na mapapaniwala nila ang tao, ha, ganun po yan sila. Kasi yan po ang kanilang trabaho. Hindi wala silang pakialam kung masira man this community. Ang importante, survive ang kanilang channel, successful ang kanilang ginagawa. Okay? So hanggang dito na lang mga ka-idol, mga kabunso. Again, ulitin ko po, please don't forget to subscribe this YouTube channel. Sa inyo po to, sa atin po ito.
Ha? Ang akin lang naman dito, hindi na kailangan na makipagdebatihan, hindi na kailangan makipagrakrakan sa kanila. Ang importante, mag-defend tayo ng maayos, ha? In a good approaching sa tao. Kasi dito po, ha, mananalo, dito po tayo mananaig. Hindi po tayo mananaig kung makipagdebate tayo sa mga ganong-ganong tao. Parang ganon din tayo sa kanila, ha, nakikidefend. So mas better, magpakumbaba na lang tayo. Kung ano man kagustuhan ni Mygz Molino, sundin na lang po natin. Ha? Ang kung kailangan mag-defend, kailangan gumawa ng way na maayos ang gusot, gawin. Ha? Kung makipagdebatihan, pati mga personal na pagkatao, papakialaman, wala na po tayong pakialam doon. So, alam naman na natin na kapag ganun, ano mangyayari dyan? Okay? Ganun lang po dun, mga kaidol. Salamat sa pagsusuporta lagi sa All Kabunso Team Mix Team. Maraming maraming salamat sa patuloy pagsusuporta kay Kuya SMB. Again, ang akin lang naman na maging maayos, na hindi magkabubuwag ang Mamigs community. Through respect, mahal, and of course, kay Mygz Molino buhay pa. Ang akin lang, ulitin ko, maipagpatuloy ang nasimulan ni Mamix, ni Mahal at saka Mix na hindi ito magkawatak-watak at hindi ito nabitawan ng mga supporters, ha? Dahil sayang ang pinuhunan nilang pawis, sakripisyo ni Mix at saka ni Mahal bago ito nasimula ang Mamix Community. Again, this is Kuya SMB para sigurado, punto por punto, fact na fact, and full na full. Have a good day, everyone. Ingat, God bless. Mabuhay po kayo lahat. Love you all. Again, share and like na po. Thank you.